Orasyon para sa pagkakaroon ng lihim na mutya. Sa ngalan ng lumikha, buksan mo ang pinto ng hiwaga. Ihayag mo ang liwanag ng nakatago. Itaglay ko nawa ang mutyang lihim bilang gabay, proteksyon at lakas. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, siya nawa. Bigkasin lamang ang mga orasyon na sumusunod ng tatlong beses at iihip sa isang basong tubig at inumin o di kaya iihip mo sa iyong dibdib. Sator Arepo Tenet Opera Rotas Deum Guam Kirum Espiritu, Deum Guam Kirum Espiritu, Deum Guam Kirum Espiritu. Amen. Gawin ito araw-araw hanggang sa magkaroon ka ng lihim na mutya. Maraming salamat sa mga tao na naniniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.